na sa gala ni oh, na nagpipintas oh, ano, sigurado dat na gatidtong tapay ni oh. Oh, sigurado ate na dalos. Kadan nagkapuan na ako. Ate, mga beshi, pinadawatak ni ma'am. Kita mo ti inala na ni. Kasi ti dumawat, ane, ilak amang pati kang ruba. O, ang tapa ilako ko. Gumatang kaya? O, ang tapa ilako ko. Mag-itikang kaabakon ka na dagiti. Di balit, ano umulam?

Ay, Ay, Tantati, makabula, masita, Ay na, ang ko na. Huwag tatanon. Tanda ti baka bulang na si Daumin. Ay na, ako. si Dumawat. Talaga sulit. Ay, kastigayan ba yaba si Tibeshi? Si ma'am, ah, agbalin sa natin eh. Sige, ma'am, Beshi, hagalak ka lang sa dita. Ay, ma'am, ako. Maaram din ako. Ay, <laughs> at ati vitamin C na atoy. Mga kahit bayabas at da vitamin C na. O di ore gumagatang iti ascorbic acid dun. O panlaban sa sakit. Kita nyo, nagpigsaak nga. Agawit, dagitoy inalak nga. Masida. O. Isuwa e so, dapat mga kahit kastoy. Bayabas. O. Sumulang lang nga yung nga napiksa nga mga latikang kong tatay. Ayun na, nagadwa na anak. Makayayata man no kastoy, to eh. Nga gawid akot, ano e, ti may yawid ko. Oh, thank you, Aneta. Inayoban natin nun. Ina. Ay, na natin, sumarun naman nun. So nga si kayo din na di, di awisan no, mga awis no, na yung gadumawat dumawat na. Tani, mangyirubo da. Tama naging nana nagado. Talaga mga pakibusan da. Ay!

Ay, tektoris nita. Tektoris <laughs> ka bahala ka ta. Ay! Tektoris ka ta, ito Ah, nako, unta ako ah. Adun, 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 ataboy na. <laughs> Thank you, Ata. <Anna>. Adun, tinayari <laughs> ko. Ako,